Hello mga ka-friends, ayun, good morning nga pala sa inyo dyan mga ka-friends. At ito nga, for today's video, mini vlog for today's tayo ngayon mga ka-friends. At ito nga mga ka-friends, ayan, nagbabalik naman tayo sa pag-vlog kasi tagal hindi natin nakapag-post at nakapag-vlog dito sa Reels mga ka-friends. Kaya ito nga pala, lalakad nga pala kami ngayon dito sa Libis. Sa may palengke, puntang Cavite, Imus. At ito na, papunta na nga pala kami dyan sa terminal ng jeep. At ito na nga mga ka-friends, nandito na nga pala kami sa ninety-nine Mall. Yan nga po pala yung entrance ng ninety-nine Mall mga ka-friends. At ito na nga mga ka-friends, malapit na nga pala kami sasakayan ng jeep papuntang dulo dun sa monumento mga ka-friends, tara. At ito na nga mga ka-friends, may nakita nga kami jeep at dyan na nga kami sumakay mga ka-friends. At ito nga pala yung mga kasama ko mga ka-friends, yung pinsan ko na si Angelina, tsaka yung lola ko si Mama Ani, tsaka yung tita ko, si Tita Marivic at si Papa Jerry mga ka-friends. Ayan yung tita ko, kasama ko din, si Papa Jerry. At nandito na nga kami mga ka-friends sa monumento, sa ilalim ng L R T mga ka-friends, naglalakad para sumakay ulit ng tren dyan mga ka-friends. At ito nga pala yung pinsan ko mga ka-friends, nakasimangot kasi hinarap ko sa kanya yung camera. Wala siya sa sumod. Kaya excited siya sa paglalakad mga ka-friends. At ito na nga ako mga ka-friends, naglalakad kami papuntang L R T. At ito na nga mga ka-friends, di na ako nakapag-video dun sa baba kasi din, may pinasok ko yung bag ko dun mga ka-friends. Nag-check, nag-check ng bag, kaya di na ako nakapag-camera video. At ito na nga mga ka-friends, umakyat na nga kami dyan sa hagdanan para bumili ng ticket. At ito na nga mga ka-friends, nakabili na nga pala kami dyan ng ticket mga ka-friends. At ayan nga pala, uh, yung route po namin, yung